Nakaupo si Lolo Tom sa tabi ng kalye. Tinutulungan siya ni Isabel na mag-ayos ng mga
Magandang umaga po, Lolo Tom. Ikaw din, Isabel. Magandang umaga.
Aba, mukhang espesyal ang bati mo sa akin, Ryan ah.
Hindi naman, magandang umaga na talaga.
Hoy, kayong dalawa. Ang aga-aga ang saya niyo na. O Ryan, anong balak mo ngayong araw?
Magbebenta po ng tinapay, pero balita ko po mahina ang kita ni Mang Tonyo sa gulay.
Oo nga, Ryan. Kaya mamaya, tutulong kami ni Ate Ella para makalikom ng pondo. Sama ka ah.
Oh, sige, basta kasama ka.
Mga kasama, may pa-charity event tayo. Sama, may pa-charity event tayo mamaya sa plaza. May mga palaro, raffle at booths. Ang malilikom natin ay para kay Mang Tonyo at sa iba pang mga nangangailangan. Ryan, Isabel, sali kayo ah.
Dumating si Ryan sa bahay upang makita ang kanyang ina na nagbibilang ng mga barya.
Anong ginagawa niyo? May problema po ba?
Anak, kailangan na nating bayaran ang utang sa tindahan. Pero kahit ang kita sa tinapay, kulang pa rin.
Huwag po kayong mag-alala, Nay. Sasali po ako sa charity event mamaya. Pwede po ba natin dalhin ang mga natitirang tinapay para makalikom ng dagdag na kita?
Napakabait mo, anak. Sana lahat ng tao may ganyang puso.
Bumisita sila sa bahay ni Mang Tonyo. Mahina siyang nakahiga sa may sofa.
Mang Tonyo, kumusta na po ang pakiramdam niyo?
Ay, Ella, mabuti pa rin kahit mahina na ang benta ko sa gulay.
Huwag po kayong mag-alala, Mang Tonyo. Tutulungan po namin kayo.
Tanggapin niyo ito, Mang Tonyo. Isipin niyo po na tulong ko yan galing sa akin.
Maraming salamat sa inyo, mga anak. Napakabubuti ninyo.
Abala ang mga tao sa charity event. Marami silang natanggap na donasyon.
Salamat sa inyong tulong, mga kababayan. Ang bawat piso, bawat pagbili ay para makatulong sa ating kababayan na si Mang Tonyo.
Isabel, pahinga na.
Salamat, Ryan. Napansin ko, ang dali mong tumulong. Nakaka-inspire ka.
Ikaw ang inspirasyon ko dito.
Nagsalita si Lolo Tom at Mang Tonyo na mukhang malusog na.
Mga mahal kong kababayan, maraming salamat sa inyong kakaisa. Sa panahon ng hirap, ang ating pagkakawanggawa ang nagiging liwanag.
Salamat po sa inyong lahat. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko mararamdaman na may nagmamalasakit pa sa akin.
Alam mo, Ryan, ang galing mo talagang tumulong.
Ikaw ang inspirasyon ko kaya ako nagiging ganito.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. At sa tuwing ikaw ay gagalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo.
Pagkatapos ng kaganapan ay nag-usap sina Isabel at Ryan.
Ang awit ng aking puso.
Ryan!
Bakit?
Pwede ba kita makausap saglit?
Oo naman.
Muna tayo.
Bakit kita?
Ryan, alam mo, kanina ko pa gusto sabihin. Salamat sa lahat ng ginawa mo para sa iyo.
Ikaw nga ang inspirasyon ko, Isabel. Kapag nakakasama kita, mas gugustuhin ko maging mabuting tao.
Huh? Kung ganun, pareho pala tayo. Kasi ikaw rin ang inspirasyon ko.
Ang nakaraan.
Umiiyak, Isabel. Wala akong pambili ng siya na nga lang mag-isa.
Palagi ka nagbibigay, Ryan.
Sa hindi inaasahang
Mula pa noon, ikaw na ang
Isabel, mahal kita.
tatakbo ng mga mundo, may minsan lang na
Pagkalipas ng ilang taon,
Uy, Isabel!
ito damang-dama na ang ugong ito.
Kamusta ka? Anong ginagawa mo? Isabel, will you marry me? Gusto kita makasama sa buhay ko, hindi bilang kaibigan, ngunit bilang asawa.
Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ipararanas sa'yo? Ibinubunya ka ng iyong matang sumisigaw ng pagsinta. Ba't di papatulan ang pagsuyong na kulang? Tayo umaasang hilag at kanluran. Ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ako ang sasagip sa'yo.
Sa dulo ng lahat, ang pagkakawanggawa ay hindi lang tungkol sa pagbibigay. Ito ay tungkol sa pagmamahal at pag-asa.
Tama! Sama-sama kaya nating gawing mas maliwanag ang ating mundo.
At sa bawat maliit na kabutihan, may malaking pagbabago.
Ang tunay na pagkakawanggawa ay nagmumula sa puso.
Ang
Ang pagkakawanggawa ang susi sa pagmamahalan at pagkakaisa.
May script ako dyan. <laughs> Script! Script!
Huwag kang tumingin sa amin.
Ayun kasi sinabi mo.
Hi! Eh, ganda ng singsing.